Yan, kakabsat, mga bunsoy, kain na tayo. Kompleto ng order. Katsudon. Ito yung ulam ko.
Ba't kinuha mo?
Ito yung katsudon. Ito yung kakainin ko.
Hindi maubos yan. Sayang lang.
Pabalot.
Katsudon yon, yung chicken teriyaki, katsudon. Kain-kain na tayo.
Sige, lagay mo na lang muna dito para hindi mo masayang.
Ang daming pera, mama.
Yan.
Sa gabi, ang dami.
Ano ba? You like?
Yan ang gusto niya.
Eh, wag ka na mag-fork mo. Spoon ka na kasi. Bakit ka nagfo-fork?
Kain-kain na, kain-kain na po.
Matatapon pa. Spoon ka na lang, yun ang gamitin mo. Mas mahirap na mag-fork.
Para pasunod na yan sa'yo.
Masarap tong pork katsudon. Hapunan natin ngayong ano, gabi.
Salad.
Birthday ni Kuya. Happy birthday ni Kuya. Yan.
Pwede ka. Kain ito.
Kompleto na lahat ng order. May chicken teriyaki doon.
Picturean mo kami.
Chicken teriyaki yun, no?
Saan yung camera?
Ito, pork katsudon.
Mukhang ano ah.
Sarap.
Baka kulang si Chef.
Para pangmatagalan.
Underman.
Tapos ito yun.
Para pag salamin siya.
Anong tawag dito ko? Waso?
Gyoza.
Gyoza.
Gyoza. Yan. Kain-kain na. Masarap tong ulam natin.
Kaya naman ko Mami, ma.
Guys, picture. Lala.
Ma-picture.
Salamat.
Salamat ha.
Ma, use your spoon na lang, ma.
Wala, mahirapan pa kami.
Tapos mag-serve, tapos mag-serve.
Gagabihin tayo dito. Ma,
Hirap, bahala na ako.
tagal niyan.
Kutsara.
Guys, selfie pa daw.
No, ano? One.
Wala. Kumakain mo.
Tagal hindi natin kinain dito, Carl. Wala yung balat na lang.
Hindi masyadong gyoza.
Kain-kain na tayo, kakabsat, mga bunsoy, naimas.
No.
Shoyu lang yung dito. Pero yun kasi, chicken. Tapos walang
Pwede mo naman kainin yung balat ng salad, di ba?
Eh, Kulang ng ganyan, masarap ito. Parang spoon.
Pork tonkatsu, ano tawag?
Wala ata akong ganito ah.
Itong kinakain ko.
Yan na nga yung kinakain mo eh.
Yan yung kinakain mo po. Yan, no?
Oh.
Yan.
Bakit ito puti ito? Lola,
Ano ulit ito, Koy?
Sauce.
Puro sauce yan.
Tanong ko ulit.
sauce lang yan.
Katsudon.
Katsudon. Katsudon. Pork katsudon pala itong kinakain ko.
Puro puti na.
Masarap.
O ba't puro-puro puti ito ako?
Yan yan. Kasi nilagyan ko po ng yan yan.
Yan.
Kain-kain tayo ng pork katsudon. Dinner natin ngayong gabi. Masarap.
Pwede ko tikman sa amin.
Ano ba yan? Belly? Kaya? Parang may kinakain.
May plato masarap.
Masarap man, no?
Masarap to.
Si Madam, gustong-gusto niya kinakain niya.
Chicken.
Chicken teriyaki kasi yan.
Ano ba? Ganun ba? Gusto mo to? You like this?
Tingin ako eh. Ano ba yan?
Wala, ang dami.
Manok? Tikman ako eh.
Kulang.
Yan.
Ako, tikman ko rin ito kayo.
Okay, hindi. Ang dami.
Ano ba yan?
Pero mamaya.
Ano yan, ma'am?
<clears throat>
Ano mo?
Makain konti ng ano.
Hindi, sabi ko, what is this?
Teriyaki.
Iya.
Chicken teriyaki.
Ano? I'm hungry though.
Ito huwag mo sobrahan yung pagkuha. Oo.
Papa G, ganito kadami na.
Ah, go.
Hindi ko pa nababawasan masyado.
Mas kita mo pagka that's why
Hindi ko matanong mo, tapos nahulog-hulog pa, bawas na bawas na.
Yeah.
Grabe, hindi daw magkakanin. Sabi ko,
Kasi pwede, ang dami mong kanin.
hindi, gusto mo ko.
So, baon ko na tong kanin bukas.
Huwag mo na kumain ng kanin. Kung kaya mo, dito ka pa. Kinuha ko lang yung kanin mo doon. Meron pa ata doon kanin.
Hindi ka man pag
Mamaya huwag na ako magbawas.
Marami na ako. Wala. Nahirapan ko kumain lang ako.
Yeah.
Walang video na.
Ah, ano,
<laughs>
Marco. Ano sauce yun?
Yan, out na natin, kakabsat, mga bunsoy, ha. Pinakita ko lang sa inyo itong kinakain na to.
Dapat di ba yun?
Yan. Kain-kain tayo, mangan-mangan, naimas. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy.